Hello mga brad. Another weekend, another biyahe. Tara mga brad, samahan niyo ako. Let's go. Grabe, dumadagongdong sa dibdib ko yung ano, exhaust. Ang lakas. Well, unang biyahe ni Tensyo nang naka-exhaust. Hey sir! Ay mga brad, nandiyan pala kayo. <laughs> Tara! Uwi tayo ng Pangasinan! Woo! Solid yun ah. <laughs> At dito na mag-uumpisa mga brad ang ating kwentuhan. <laughs> So ang uh, expressway series natin ngayon mga brad, no? Ang topic natin ngayon ay bakit maraming nagbebenta ng C B six fifty R. Ayan! No, marami na ako nakitang comment na ganito kasi sa online. Siyempre, iba-iba yung feedback, iba-iba yung uh, comments, iba-iba, iba-ibang tao, iba-ibang inputs, no? And um, gusto kong i-share sa inyo ano, yung aking one year experience sa C B six fifty R. And uh, grabe na rin yung mileage natin dito kay Tensyo mga brad. twenty-five thousand, twenty-six na. So siguro fair enough na yung mai-contribute ko, no? Yung maiaambag ko sa inyo na experience when it comes to short ride, long ride, ano pa mang ride yan, no, tambike, no, no. <laughs> So ayun na nga mga brad, bakit una, no, unang tanong, bakit marami nagbebenta ng C B six fifty R? May mga nababasa ako, uh, mainly, no, kasi nabibitin sila sa power. Ayan. Yes, that is true, no? Depende sa'yo kung ano yung gusto mong riding style, ano. Mostly kasi yung mga nagbebenta ng C B six fifty R, hinahanap nila is yung talagang torquey or yung malakas yung ano, alam mo yun, malakas yung arangkada, no?
So para sa mga ganong reasoning, no, ganong, uh, kumbaga, ganon yung reason for selling nila, I suggest, ano, bumili kayo ng sport bike. Ayan, or kaya yung mga one thousand c c na naked bike, no? Yun yung mga best para sa inyo. Ayan, kasi yung mga ganon is made for torque talaga. Or, or, ano, gaya nung gusto kong bike ngayon, no, yung M T oh nine. Eh, mga M T, kilala yan sa mga torque eh. Kasi M T means Master of Torque. Ayun na, sabi ko sa inyo, M T oh nine is perfect for me. Para sa akin ha, kasi syempre, kailangan kilala mo yung sarili mo in terms of driving, no? Hindi naman tayo po pwedeng kumuha ng personal bike ng beyond sa ating skills kasi dyan nagkakaroon ng disgrasya, dyan nagkakaroon ng out of control, no? Alam nyo na yon, nagigets nyo na yon mga brad. Ayun, nasagot ko na ano yung, ah, first main reason bakit nagbebentahan ng C B six fifty R. Main reason is nakukulangan sa power. Yes, that is true. Hindi naman ganun kalakas si C B six fifty R. ninety-four newton meters of torque, no? Hindi naman siya ganun kata-, kalakas. Ano, pero para sa akin ha, mga brad, personal experience para sa C B six fifty R is di man siya ganun kalakas, pero pwede na. Nakakahabol naman siya sa mga rides with, uh, mga one thousand c c. Maiiwan ka ng konti pero makakahabol ka rin. Ano? If napapanood niyo yung mga vlogs ko before with the A B S Racing Team, ano, puro sila mga naka one thousand c c sport bike. Grabe. Ang lalakas ng mga bike nila. Fireblade, Ducati Panigale V four, uh, S one thousand R R, M one thousand R R, H two R. Ano, yung mga one thousand c c na ano, mga malalakas na bike, ano. Yes, maiiwan talaga ako for a few minutes, seconds and minutes, no. Pero makakahabol pa rin. Kasi hindi naman siya ganun kahina, no. Kailangan mo lang talaga siyang pigain, no. Kasi pansin ko sa C B, based on my experience, again, ay yung power niya, ano, wala sa low to mid. Nasa, I mean, wala sa low. Nasa mid to high talaga. So, kailangan mo siyang pigain. Siguro mga around five thousand to ten thousand R P M. Andyan yung power niya. Uh, given kasi four cylinder eh, no? Uh, pangalawang reason, ano? Pangalawang reason bakit marami nagbebenta is yung vibration. Yes, that is true. one hundred percent siguradong garantisado.
Meron talagang vibration. In fact, nararamdaman ko nga siya ngayon, no? Pero, ah, para sa akin, manageable naman siya. Pero siguro yung mga iba, ano, nag-e-expect sila na smooth. Kasi, totoo nga naman, four-cylinder, dapat ito yung mga less sa vibration eh. Kaya I can attest to that. Attest? Wow! <laughs> Englishing ka, ha? Englishing ka, pare. So, ayun, vibration, that's true. Yes. Nakakapagod yan, lalo na sa long ride. Kasi syempre, ah, mafe-feel mo yan eh. Alam niyo mga brad, yung unang beses ako nagbiyahe, pauwi ng Pangasinan, gamit si Tensho, no? Stuck-stuck pa ako noon, wala pa ako exhaust. Kaya tahimik pa, pero ang ganda ng tunog. Yung sipol niya at high R P M, sarap sa tenga. Yung vibration, ramdam mo yan mga brad. Ramdam mo yan talaga. Yung bang tapos ka na mag-ride, ano, after hours of riding, tapos ka na mag-ride, nakaupo ka na, nagpapahinga ka pa, nagbabibrate pa yung sa kamay mo. Nararamdaman mo pa. <laughs> How much more mga brad nung Iron Man? Naku, ramdam na ramdam ko yun nung Iron Man. No? <laughs> Vibration, yes. Okay, vibration check. Ano? Ah, kulang sa power check. Ano pa ba yung mga main reasons? No? Ito yung tingin ko number three na main reason is upgrade lang talaga. No? Wala na akong ibang makita na reason para magbenta ng C B six fifty R. No? Upgrade. Yung bang kagaya ko, ano? Kagaya ko, yung bang nagamay mo na siya or yung kumbaga, ah, wala ka ng joy dun sa bike mo. Hindi ko naman sinasabi na wala na akong joy kay Tensho, ano. Hindi naman gano'n, ano. Ano lang, yung sa akin lang, if ever lang. Yan, lilinawin ko lang, baka magtampo si Tensho boy eh. <laughs> Ibang bike naman, yan. Mas malakas, mas maganda yung specs. Kasi mga brad, alam nyo, itong C B six fifty R, ang meron lang dito in terms of technology is traction control. Alisin mo yung traction control, wala na, A B S na lang. <laughs> So it's just bike and, uh, a few technology, no? Well, yung twenty twenty-four yun, may mga ano na yun eh, e-clutch, may mga quick shift, auto blip, blah blah blah, no? Pero I'm, uh, I'm speaking of C B six fifty R na twenty twenty-three model, no? Ito kasi twenty twenty-three to eh. Ito yung last batch bago magkaroon ng, uh, changes or updates sa C B. Ayun nga, more technology kasi pa-advance na ng pa-advance eh, di ba?
More technology, more features, no? And yung iba siguro wala lang talaga magawa sa pera, kaya 'di ba? <laughs> Sana all. <laughs> Nakakamiss yung six thousand na load ah. <laughs> N L E X baka naman. Ano nangyari, sir? Ah, nalaglag yung dala niya. Nalaglag yung mga bit-bit niya, oh. Naku. Ang laking loss niyan. Pambira, mga brad. Nabibingi na ako dito kay Tensho. Masyadong malakas. Layo pa natin. Pambihira. Kailangan ko ng earplugs para hindi ako mabingi kay Tensho. Masyadong malakas at high speeds, pambihira. <laughs> Makapaghanap nga ng earplugs. Naputol tuloy yung kwentuhan natin, mga brad. Sakit na kasi ng tenga ko kanina eh. <laughs> Kaya, alam niyo yun, nag-music na lang ako, tas doon ako nag-focus sa music, hindi sa exhaust. Pero wala eh, sumasakit pa rin talaga eh. <laughs> What to do? Palit ka pa ng exhaust, di ba? Gusto mo yan, di ba? Maganda kasi, pero pambira pag yung, alam niyo yun, yung kapag matagal na, tapos ang ingay-ingay na, sakit na sa tenga. Parang yung jowa mo, de joke lang. <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. Baka batukan ako ni Master. <laughs> Ayun o, pag ganyan na, yung lampas na ng six thousand yung R P M. Yan, yan yung nakakabingi. <laughs> Munti ka na si Kuya. Ito na nga tayo, delikado. Ay, sa wakas, pambira. Nakakabingi, Tensho. Palit exhaust pa more, brad, ha? <laughs> Palit ka pa na exhaust. Gusto mo yun eh. Ay, Tensho, mag-uusap tayo pag-uwi. Dito naman sa part na to, no, mga brad, gusto ko naman i-share sa inyo yung side ko, no, pinag-uusapan natin, no. Anong masasabi ko doon sa mga reasons ng mga nagbebenta? Well, una, yung, ah, Ano ba yung inuna natin kanina? Hindi, pagsabay-sabayin ko na lang. Ah, para sa akin mga brad, for the Philippine roads, okay lang yung power niya mga brad kasi meron tayong mga speed limits dito, no, sa bansa natin. Tsaka hindi ganun kagaganda yung mga daan, no? Hindi lahat ng daan sa atin maganda. Tsaka hindi rin naman ganun kalalaki yung mga highways natin. Even yung expressway natin. Minsan, dalawa, tatlo, apat lang, ganun. Di ba? So, syempre, yung, yung malaking factor doon, syempre, yung kalsada. Di ba? Masikip. Hindi ka masyadong mangangailangan ng power. Yung saktuhan lang. And then, yung vibration, para sa akin, manageable naman siya. Hindi naman siya to the point na, alam mo yun, may masamang mangyayari sa'yo. And then, upgrade. Um, sa mga na-try kong motor, no, ang dami ko na rin na-try ng magagandang motor from four hundred to one thousand c c na big bike, no. Even yung mga small bikes. Uh, andyan yung R one, andyan yung Fireblade, S one thousand R R M package, at kung ano-ano pang magagandang ano. Although marami pa ako hindi na-try mga brad, ano. Pero syempre, at the end of the day, babalik ka pa din dun sa motor mo eh. Alam mo yon, yung yes, na-try mo siya, nagamit mo ng few days. Maliban sa R six ah. Ayun mga brad, talagang nag-enjoy ako doon, na-in love ako sa bike na yon. Yung last production ng R six, ay talaga naman talaga. Kung meron lang sigurong brand new nun, baka pinush ko yun. <laughs> Pero wala eh, discontinued na kasi yun eh. Kaya pass na tayo doon sa R six. Pero one of the best six hundred c c sport bike na na-try ko. Eh, wala eh, hindi dumating dito yung C B R six hundred R R eh. Ayun sana mga brad. Merong six hundred R R pero mga older versions na. Kaya ayun. Sabi ko nga doon sa kaibigan ko kanina, no, na naka Z X X R twenty twenty-four. Sabi ko sa kanya, siguro maliit yung chance na mag one thousand c c ako. Siguro ano, naked bike pwede, pero sport bike baka malabo kasi hindi ko rin mae-enjoy. Malakas lang yung gas consumption tsaka maintenance. Alam mo yun? Tsaka hindi rin naman ako nagre-race track. So hindi ko talaga siya mae-enjoy. Yung six hundred c c mga brad, mae-enjoy natin yun.
Lalo na sport bike. Kaya nga naging paborito ko yung R six eh. Kasi talagang na-enjoy ko siya. Promise mga brad, na-enjoy ko talaga siya. Kahit sa anggulo, expressway, sa traffic. Kasi slim siya eh. Slim, hindi siya, alam mo yun? Hindi siya yung bulky masyado, pero ang lakas ng power. Ay, basta. Ibang usapan na yun yung R six. Wala na yun eh. Discontinued na eh. Saka ang mahal ng ano, ng second hand. Para kang bumibili ng brand new. <laughs> Imagine, second hand dun, nasa fifteen thousand plus mileage, nasa six hundred eighty pataas. Isipin nyo yun. Dahil nga discontinued na siya, tsaka magandang bike. So tutuldukan ko na tong kwentuhan natin na to, no? Dahil wala tayo sa expressway. <laughs> Ang summary, mga brad, ng ating pinag-usapan, no? Para sa akin, one of the best all-around bike. Para sa akin ha, kanya-kanyang opinion yan mga brad. One of the best all-around bike. One, one of the best, hindi ko sinabing pinaka the best, no? One of the best all-around bike, paulit-ulit, ilang beses mo na sinabi, ay C B six fifty R mga brad. Para sa akin ha, based on my experience sa mga iba't ibang bike na na-drive ko, kasi nandyan yung, ah, ah, mid to high power niya, plus medyo comfortable, no, compared sa sport bike. So ma-enjoy mo siya, talagang hindi rin siya sakit ng ulo, no? Wala akong, wala pa akong nakitang grabing issue ng C B six fifty R, like mga overheating, ganyan. Hindi ko sure. Pero majority, tsaka alam naman ng lahat yun, no? Maganda talaga ang makina ng Honda, mapa motor o mapa motor o ano, sasakyan. Woo! Ang ingay mo, Tencho! <laughs> So maraming salamat muli mga brad sa patuloy nyong pagsubaybay, pagnood, no, ng aking mga vlogs. Ano kaya ang susunod na pag-uusapan natin o pupuntahan natin o iba-vlog natin, hindi ko alam. Pero lagi nyo tatandaan mga brad, mahal na mahal ko kayo. <laughs> Lagi sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Alright!